Buenos dias, amigos, amigas. Ay, umuulan, guys. Umuulan na naman. Hindi lang yung ulan na panaka-naka. Ulan talaga siya. Buong araw uulan. So, today is our last full day here in Granada. Actually, wala talaga kaming plan na gawin for today. It's more of maglalakad lang, kakain. Eh kaso since umulan, we decided na punta na lang kami ng katedral. So, nag-book kami ng ticket kagabi. Tapos yun, ten A M open na siya. So, ten A M kami pupunta there. Tapos, yun, may pinuntahan kami panaderia, kaso wala silang empanadas for today, tomorrow pa daw. So, yun, naghahanap lang kami ng pwedeng makainan or kahit coffee lang. Kasi yun, umuulan tsaka malamig. Buti na lang din ngayon umulan kasi kahapon nasa Alhambra kami, yung sa may outdoor area sa Generalife, Generalife. So kung umuulan, hindi mo rin siya mae-enjoy. So, at least kahapon nung umaga hindi umuulan. Okay na rin to.
Okay. May masarap.
Ang sarap.
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Ang sarap. Okay.
Lumi yung afritada. Ang sarap. Galing na kami sa katedral. Ang laki ng katedral, no?
Mm.
So, yung architecture niya para siyang Baroque Renaissance. Ganun yung architecture niya. Tas medyo hawig siya sa Vatican, pero on the smaller scale.
Ganda ng architecture niya, guys. By the way pala, ah, merong ah, entrance fee na seven euros. And kahit hindi ka mag-book online, pwede naman dun ka na bumili ng ticket sa mismong loob. Hindi naman ganun karaming tao. Tapos meron din mga nag-group tour sa loob, guys. Ah, pero parang Spanish din sila, no? Yung mga nag-group tour. Oh, kasi Espanyol yung salita nila. Punta kami dito sa isang bar slash restaurant. It's called Latana. And I'm not sure kung famous na siya before pa, pero kasi si Anthony Bourdain, pumunta siya dito. Tapos yun, nakilala na talaga siya ng mga tourists. Tapos sa YouTube, very famous din siya. So bakit ba sila famous? Famous sila dun sa tapas na sinuserve nila, yung tomatoes. Ah, yung tomatoes nila, nakalagay lang siya sa bread. Tapos olive oil and salt. Pero sobrang sarap. Grabe yung sarap. Um, lasang-lasa mo yung kamatis niya. It's not so overpowering. Tapos yun, very, very savory siya. Ang sarap niya. And then yung in-order lang namin na drinks, yung traditional drinks din dito sa Spain is vermouth. So yung vermouth, um, kung hindi kayo familiar sa kanya, nag-start siya as white wine, pero parang binubrew siya or ewan ko anong ginagawa nila. Tapos ini-infuse nila ng different spices. Caramel, cardamom, cloves, mga ganon. Tapos, ah, kaya nagiging sweet siya. So,
Okay guys, we're here in La Macheteria. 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 Double L kasi siya. Uh, I think they're specializing sa mga karne, sa mga meat. Um, it's my first time to try the Tinto, Tinta de Vera, Verano?
Tino.
Tino de Verano. Para siyang red wine na may sparkling water. Parang gano'n. Sobrang sarap. Ayan na. Paubos na. And then dito, may free tapas sila, which is para siyang kebab style. Uh, very good yung flavor, hindi overpowering. And then the chorizo, yung may flame. Um, grabe, very Instagrammable. Tapos the taste is on point, not too not too salty.
I really like it. Medyo hawig siya dun sa longganisa flavor natin. And then the hamon asado, it's like yung ham na parang nag-grilled siya or pan-fried. Pero dito nakita ko para siyang umiikot na parang shawarma. So slices of uh, meat, uh, very good. A taste of salt and pepper. Ganun lang. Super simple but very delicious. So, um, as you can see, parang wala naman masyadong tao dito. It's not a touristy spot. Pero the food is really, really good and worth the money. Especially, no, yung may, may drinks ka na tapos may free tapas ka pa. And uh, yung nagsiserve sa amin, it's very accommodating and very friendly din yung mga tao. So may option ka din kung gusto mo ng with full service, uh, full plate is which is the ration. Um, meron kang option na yung half lang ng plate mo is, is the media. Lalo na kung you want to try uh, ng iba't ibang place na itry yung mga tapas na yan. Yun lang. Highly recommended. Approved.
So guys, kakatapos lang namin dito sa Poetas. So it's a bar and restaurant din dito sa Granada. So nag-drinks lang din kami and um, drinks and tapas. So ako yung ininom ko is um, Tino de Verano. So it's a mixture of red wine tsaka lemonade. Ang sarap, grabe. Ang bilis lang yung inumin. Tapos si Essie nag-red wine siya. So, yung tapa, again, free lang siya. So, yung binigay sa amin is um, paella with bread. Ang sarap, grabe. Tapos meron siyang mga chorizo. Ibang-iba dun sa paella na titikman namin sa Barcelona. So, dito, grabe, legit siya. And yung tapa, you don't have to ask for it. So, pagka-order mo ng drinks, ipa-prepare agad yung tapa. And seven fifty, seven euros and fifty cents lang yung nagastos namin. Again, binayaran lang namin is drinks. Yung tapa, hindi siya kasama. Tapos yung nagsiserve sa amin, si Lolo, napakabait, ang galing. Tapos itong Poetas na restaurant kasi na-discover namin siya kay Marta, isa siyang local um, tourist guide dito sa Granada. Napanood lang namin siya sa YouTube. Since bata pa raw siya, dito siya nagpupunta. Tapos ang ganda kasi meron silang sense of community. Yun talaga yung gustong gusto ko dito. Um, papasok ka lang, tapos tayo ka lang there, tapos yun, bibigyan ka, tatanong ka na kung anong order mo. And again, kung gusto nyo makatipid guys, kung gusto nyo lang mag-drinks and tapas, huwag kayong uupo sa mga table. Sabihin nyo, drinks and tapas lang, bebida y tapas. Para nakatayo lang kayo, hindi kayo charge ng table service. So, punta kayo dito sa Granada guys, punta kayo dito sa Poetas kasi mostly locals lang yung pumupunta. Parang kami lang yung tourists dun sa restaurant kanina. So, again, mura lang siya, tsaka napakasarap ng food. So, highly recommended.
So, hi guys. Galing na nga kami sa Rincon de Rodri. Um, it's our second time going there. Sobrang para matry ulit sana yung rice na paella na seafood. Um, so, I, nag-order ulit ako ng drinks na na Tinto, Tino? Tino de Verano. Um, masarap. Actually, sila yung pinakamurang drinks sa lahat ng ano. And then yung uh, serve, nag-serve sa amin kahapon na kilala niya kami. So, actually super friendly kaya bumalik din kami doon kasi maganda yung vibe ng mga tao. No, um, yun yung maalala ko kapag bumalik ako dito sa Granada.
So yun guys, very, uh, hindi kami nag-table, nagtapa lang din kami kanina, so walang table charge. Tapos yung drinks nila is three euros thirty cents lang. Ito yung pinakamura sa lahat ng pinuntahan namin ngayon. And then grabe yung staff talaga nila. Shout out to Malu. So Malu yung, uh, waitress nila there. Super bait, super accommodating, very friendly. And the moment na pumasok kami ng restaurant kanina, nakilala niya agad kami, di ba? Nakilala niya agad tayo. Tapos, pero yun guys, very recommended talaga na pumunta dito sa Rincon de Rodri. So, if you have time dito sa Granada, make sure na pumunta kayo. And one tip, para makain nyo yung paella nila na free, punta kayo after two P M kasi doon pa lang nila sinuserve. Kasi niluluto nila ng matagal yung paella nila, yung inexplain ni Malu kanina na yung, oh, di ba?
Yung mga fish, ng bone fish, tapos there's a particular fish na sinabi niya na niluluto nila na nagiging soup. So yung lasa talaga niya nuot doon sa rice na kinakain namin.
Pero yun nga guys, kasi nga, pag nag-order ka ng drinks dito sa Granada, uh, usually, i-offer nila, or hindi man i-offer eh, uh, ibibigay na lang nila yung tapas sa inyo for free. So, that's why it's, uh, actually masarap talaga siya, pero yung the fact na nag-order ka ng drinks tapos makakakuha ka ng libreng food na you're not even asking for it, diba?
Yeah.
Isuserve lang sa'yo.
Mm.
Tapos minsan tatanungin ka pa nila if you want more, ganyan. So, very, ano, very hospitable talaga.
Mm.
So, that's why I like it.
At saka sa sobrang saya ni, ni nung nag-serve si Malu, okay, let's have a drink. Tapos kumuha din siya ng drink niya while working, tapos nakipag-cheers siya sa amin.
<laughs>
I think that's very, uh, very nice na to ex- uh, uh, to experience.
Uh, actually, uh, lagyan natin yung picture niya dito. Nag-cheers kami kanina tapos yun.
Thank you so much.
Yeah. So, again, if you have time dito sa Granada, visit, uh, Rincon de Rodri. Hashtag not sponsored.
Hashtag not so fatty liver friendly.